Marami ang nadismaya nang hindi napiling bagong Papa ng Roma, ang Pilipinong si Cardinal Louis Tagle. Kung pagmamasdan ang listahan ng nagawa niya para sa mahihirap at mga nangangailangan, higit pa ang kakayahan nito upang mamuno sa 1.4 bilyong mga Katoliko sa buong mundo. Pero mukhang nabaliwala ng conclave ang pagmamahal ng Pilipinong Cardinal para sa simbahan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na sa dinami-dami ng mga ginawa ni Cardinal Tagle, hindi siya ang ginawang Pope at ang dahilan ay sangkot ang China. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Marami ang umaasa na si Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle ang susunod na Papa ng Vatican. Pero ikinalungkot ang napakarami nitong nagawa para sa simbahan. Nagsimula siya noong taong 1977. Mga 20 taong gulang pa lamang ang lalaki nang nakakuha ito ng bachelor's degree sa Universidad ng Ateneo de Manila. Tapos ay nakakuha siya ng Master of Arts. 1982 nang umalis ito sa Jesuits. Siya ay naging isang pari ng Archdiocese of Manila. Kaagad namang naging spiritual director at professor ng isang seminaryo at naging rector din mula 1983 hanggang 1985. Taong 1987, pinadala siya sa Estados Unidos ng kanyang obispo para makakuha ng lisensya sa theology. Pero simula pa lamang ito ng mahabang tatahakin ng relihiyosong Pilipino upang mapatunayang siya ay karapat-dapat na tangkilikin ng lahat ng Katoliko. Taong 1991, nakatanggap siya ng doctorate sa Episcopal Collegiality in the Praxis and Doctrine of Paul VI sa ilalim ng theologian na si Joseph Komonchak.
Hindi madali ang pag-aaral pagdating sa mga doktrina, pero naging masugid na estudyante ang lalaki, kung kaya't ito ay nagpursige. Dahil dito, naging mahalagang miyembro siya ng Bologna School of Ecclesiology and Historiography. Dahil sa kanyang pinakitang galing sa theology, sa loob ng 15 taon, kasama siya sa pamunuan ng Editorial Board of the History of Vatican II sa ilalim ni Giuseppe Alberigo. Taong 1993, ang pagbalik nito sa Pilipinas ay lubusang pumukaw sa kanyang pagka-homesick. Ilang taon din itong hindi nakakain ng kanyang nakahiligang prito at nilaga. Bagamat kaya nitong makipag-usap gamit ang ibang lengguwahe, iba pa rin kung ang usapan ay Tagalog. Musika ito sa tainga ng kahit sinong Pilipino. Hanggang taong 1995 nanilbihan siya bilang Episcopal Vicar for Religious Diocese ng Imus. Nagbalik sa diwa ni Cardinal ang lahing dumadaloy sa kanyang kalamnan at pinamalas ang kanyang pagmamahal sa mga naghihirap na Pilipino na kanyang nasasakupan. 1997, ginawa siyang miyembro ng International Theological Commission hanggang 2003. 1998 hanggang 2001 naging pastor siya ng Cathedral de Paris. Taong 2001, dumating ang pinakahihintay ni paring si Tagle nang hinirang siya bilang bishop ng Imus Diocese ni Pope John Paul II. Tapos noong 2011, ipinasok siya ni Pope Benedict bilang Archbishop ng Manila at ginawang isang cardinal. Naging matunog ang kanyang pangalan sa simbahan. Mula 2012, naging membro siya ng mga synods o samahan ng mga clergy o ng bishops in Rome na nangangasiwa sa maraming programa ng simbahan, kasama ang sa New Evangelization noong taong 2012 para sa mga pamilya mula 2014 hanggang 2015. Noon ding taong iyon, 2015, naging presidente siya ng Caritas Internationalis. Pero patuloy siyang naging aktibo sa synods para sa mga kabataan noong 2018 at para sa Amazon taong 2019. Sa dami ng karanasan ni Cardinal Tagle, taong 2019 pinatawag siya ni Pope Francis para manirahan sa Rome bilang isang prefect o senior member ng kilalang Congregation for the Evangelization of Peoples. At pinalitan nito si Cardinal Fernando Filoni. Matapos ang maraming pagbabago sa patakaran ng Vatican, pinahayag na magiging pro-prefect ang Cardinal sa ilalim ng Dicastery for Evangelization. Tapos taong 2020, tumaas ang katungkulan nito at naging Cardinal Bishop.
Ikinagalak ng marami ang mataas na responsibilidad ng Pilipinong Cardinal. Dahil nga raw senyales ito na posibleng siya ang susunod na Papa. Taong 2022, naganap ang kontrobersyal na pagbuwag ni Pope Francis sa buong pamunuan ng Caritas Internationalis. At dito nasangkot ang pangalan ni Cardinal Tagle. Isa pa sa mga programang sinuportahan ay ang pagprotekta sa mga Katolikong nasa ibang bansa, katulad ng mga nasa China. Binalita sa Catholic News Agency noong buwan ng Oktubre taong 2022 na isa si Cardinal Tagle sa mga nagsusulong ng paglaganap ng Katolisismo sa China. Ayon sa isang panayam, nais nito na suportahan ng mga Katoliko sa komunistang bansa. Alam ng lahat na binubuwag ng mga komunista ang kahit anong relihiyon sa kanilang bansa. Kaya naging kontrobersyal din ang panayam niya noon na hindi lubos ang sinangayunan ng mga partido. Bukod sa mga nabanggit, marami pang sinuportahan si Cardinal Tagle upang isulong ang pananampalatayang Katoliko, hindi lamang sa Pinas, pati rin sa ibang bansa. Kitang-kita na napakaganda talaga ng mga naging karanasan ng Cardinal hinggil sa pananampalatayang Katoliko at masasabi rin na talagang ito ay makatao. Subalit sa kabila ng lahat ay hindi pa rin siya naiboto ng conclave na maging papa ng simbahan. Kaya may mga nagtatanong at naguguluhan kung bakit nga ba. Kaila sa maraming Pilipino na isang balitang inilabas na siguradong ikagugulat ng madla. Ulat na medyo nakapanghihinala dahil lumabas ito ilang araw lamang bago pumili ng bagong pope ang conclave. Sa katunayan, lumabas ang pahayag ika-6 ng Mayo, 2 araw bago nagbotohan sa Vatican. At hindi maganda ang inulat hinggil sa Cardinal at nakasisira ng mabuting reputasyon. Ayon sa Italian Catholic Daily, ang La Nuova Bussola Quotidiana, na mayroon daw 5 tao na nag-aakusa kay Cardinal Tagle na madalas itong nagsusugal sa mga kasino sa China, partikular na sa siyudad ng Macau. Hindi man direkta, pero gumagamit daw ito ng proxy o avatar para tumaya. Bukod sa akusasyong nagsusugal ito, sinabi pa sa pahayag ng Catholic Daily na it is certain that Tagle is part of a network of billionaires who all have something to do with the development of casinos in the Pacific.
O sigurado raw na sangkot si Cardinal Tagle sa grupo ng mga bilyonaryo na nagpapalawak sa mga kasino sa rehiyon ng Pacific. Isa itong malaking paninira sa Cardinal. Siyempre, hindi dapat basta-basta na lang paniwalaan kung walang patunay. Mukha namang akusasyon lamang ang paratang, sabi ng marami. Pero ang tanong ay, sino naman yung mga nagtuturo sa kanya na palaging nagsusugal ang Cardinal? Dito talagang marami ang maghihimutok dahil ayon sa Catholic Daily, ang mga nagtuturo kay Cardinal Tagle ay mga Intsik. Oo, tama ang narinig mo, mga Chinese. Heto at basahin natin ang maigi para walang magduda. Ang sabi ng Catholic Daily sa Italy, there are at least 5 sources who wish to remain anonymous, including 3 from Macau, who agree in testifying that Cardinal Tagle regularly plays in Macau casinos. Ayan, malinaw ang pahayag na yung tatlong nagtuturo sa Cardinal ay mga taga Macau. Siguro ibang lahi lang na nakatira sa China. Siguro. May mga naniniwala na dahil sa pagsuporta ni Cardinal Tagle sa mga Katoliko sa China, tila pinagdiskitahan daw ito ng mga komunista, kaya siniraan. At anuman ang napag-usapan ng Vatican at ng pamunuan sa China hinggil sa mga simbahan doon, hindi magbabago ang patakaran ng mga komunista na buwagin ang lahat ng paniniwalang hindi tugma sa kanilang komunismo. Kung matatandaan, ibinalita sa The New Arab na binabago ng China ang mga nakasulat sa Biblia at Quran para maging tugma ito sa komunismo. Ipinagtataka din ng marami. Siguro ginawa ng masamang konspirasi si Cardinal Tagle para hindi nga naman maging Santo Papa ng buong simbahan ang isang simpleng Pilipino. Anong aral ang mapupulot dito? Kahit na marami ang nadismaya nang hindi napiling bagong Papa ng Roma ang Pilipinong si Cardinal Louis Tagle, dahil kahit papano ay nakita ng buong mundo ang galing at kakayahan ng ating kababayan sa Vatican. Pero ang kabutihan ni Cardinal ay nabaliwala dahil sa kumalat na balita mula sa China. Fake news man ang akusasyon, mabigat pa rin ang paratang. Maaaring ito ang dahilan kung bakit hindi siya ang napili ng conclave. Sabi nga nila, totoo man o hindi, may tainga ang lupa at may pakpak ang balita. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi.
Sa tunay na kalayaan.